Live mula sa ABS-CBN News Center, Manila, ito ang TV Patrol World!
Naghamon ng barilan si Senador Miriam Defensor Santiago sa mga nasa likod umano ng mga panlalait sa kanya sa media kaugnay ng investigasyon sa ZTE Broadband Deal. Nagpapatrol, Linda Humilia.
Come on, you hypocrites! Stop being sneaky! Be men, come out of the bushes and reveal yourselves. Since you have chosen to engage in character assassination, let us all have a showdown at the OK Corral in full view of the TV public.
Sa lengguwahe ng mga lumang pelikulang western, naghamon ng barilan si Senador Miriam Santiago matapos makatikim ng umano'y panlalait sa media dahil sa kanyang inasal noong pagdinig ng Senado sa ZTE Broadband Deal. Ang inaangal ni Santiago, ang artikulong lumabas kahapon sa Philippine Daily Inquirer kung saan pinuna ng manunulat na si Edmund Sicam ang magaspang na boses, maasim na mukha at matapang na asta ni Santiago, lalo na nang akusahan niya ang mga Chino sa pag-imbento ng katiwalian. Pati ang biglaang pag-alis ni Santiago sa hearing na sa tingin ng ilan ay isang walkout, pinuna rin ng manunulat. Pakiramdam ng senadora, personal ang pag-atake sa kanya at suspetsa niya, bayad at pakana ng isang political group ang mga naglabasang panlalait sa kanya.
I suspect that this is a political group behind Mr. Jose de Venecia III.
Hiniling ni Santiago sa Senado na pagpaliwanagin ang manunulat kung bakit di siya dapat i-contempt ng Senado dahil sa personal na puna sa isang senador. Pero kung tutuusin, hindi lang asal ni Santiago ang nilait sa artikulo. Pinuna rin ang umano'y walang koneksyon na pagtatanong ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel at ang di magandang dating ng rapidong pagtatanong naman ni Senador Chiz Escudero. Pero wala namang narinig na pag-angal sa mga senador. Linda Humilia, Patrol ng Pilipino.
Sexy naman nun.
Sobrang liit ah.
Liit ah.
At yan ang mga balita na kalap sa aming mas malawak na pagpapatrol.
Kami ang inyong patrol ng Pilipino.
Naglilingkod sa inyo saan man sa mundo.